Masyadong malaki yung inilago ng Fukien tea na ito. Mga cutting lang ito ka-Promdi doon sa dati kong, yung nanggaling dyan sa ano na yon. So yung mga kinakat ko, tinatanim ko at ito na nga, lumago na siya. Hindi ako bumibili ng ganito. Itong mga tea plant, mas gusto niya nung ano, mas gusto niya yung mainit na panahon, mas lumalago siya. Pag nagupit ko na ito, lilitaw na yung ano, makikita na yung African Talisay. After sa front yard ka-Promdi, siyempre dito naman ulit sa backyard kasi pareho naman silang napabayaan na at ito nga super umaapaw na talaga yung mga plants dito. So kailangan ko rin silang i-trim. At gusto ko kasi pag natitrim lalo siyang gumaganda. At lalong-lalo na itong ano na ito, Fukien tea or Tsaang Gubat. So napakaganda niyan kapag tinitrim. At siyempre ang mahal niyan ka-Promdi kapag bibilin mo sa market, sa mga plant center. So mahal siya kaya nagpapatubo ako ng mga kinating ko dyan, pinapatubo ko para pag lumaki. So hindi na ako bibili siyempre. So mayroon na akong ano doon sa paso, pero hindi pag nasa paso kasi ka-Promdi hindi siya lumalaki ng maganda. So nananatili siyang maliit kaya dapat malaking paso yung tataniman, pero at least mayroon ng mga ugat yon at konting-konti na lang yung ano, mai-improve siya kapag nilipat ko sa lupa or sa mas malaking paso. So ngayon ka-Promdi, dito yung puputulin ko katulad niya, no. Ayan, no, umulan lang ng konti pero ayan, naghambalan na dito sa daanan. Siyempre gusto kong malinis yan at yung mga tumutubo na ito na Persian Shield na napakataas na, ayan, natabunan na yung mga talagang nilandscape ko dyan na yung copper plant na nasa baba, hindi na makita, saka yung crotons na naka, ano diyan, nakatanim sa mini island na yan. So kailangan ko siyang linisin, lalong-lalo na dito kasi ayun no, hindi na nakikita yung aking African talisay na mayroon ng sanga, mayroon ng tumubo na sanga pataas. So kailangan malinis siya para medyo gumanda yung dating niya. Siyempre kailangan ko siguro ng fertilizer para mas maging mataba siya. Ang payat nung ano, ang payat nung sanga ka-Promdi. Ayan no, hindi nga makita eh. Halos hindi makita yung sanga kaya kailangan siguro mag-fertilizer ako dyan. Pero sabi nung iba hindi naman daw kailangan ng fertilizer sa mga African talisay na variegated kasi kusa naman daw siyang gumaganda. Then ayun, simulan ko na magputol.
Para at least matapos na dito at gumanda ulit. So ayan mga kapromdi, bago bumagsak yung ulan, kasi biglang umulan ngayon at medyo lumamig kaya napalabas ako ng bahay. So kanina natutulog ako pero kasi sobrang init ngayon, kapromdi. Bigla siyang kumulimlim kaya sasamantalahin ko yung kulimlim kasi hindi ako nakakalabas ng bahay sa sobrang init. Kaya ito ngayon puputulin ko yung mga ano dito, plant. Ayun. At sabi nung ate ko, nung wala ako dito, umabot na dito yung haba niyan. So pinutulan niya lang kasi parang siguro nakonsensya na at kailangan talagang ano, baka naawa sa akin at nakonsensya nga dahil yung plant napabayaan na. So imagine hanggang dito na siya. So ang sarap nun sanang itanim nun kasi mahaba na. At hindi ko pa siya nakikitang humaba ng ganun ka, ano, kahaba. So katulad nito, kapromdi, oh, masyado nang mahaba talaga. So parang natutumba na. Sa iba nito, yung ibang nagtatanim ng ganito, hinahayaan lang nila na tumaas, tapos sa kanila hahawiin, para bang ano, pinapataas talaga nila kasi parang ginagawa nilang pangbakod. Pero masyado naman itong malambot, kapromdi, na pangbakod. So, ayun mga kapromdi, habang pinuputol ko yung halaman dito na copper plant, gusto kong i-shout out si Ma'am Nancy Cruz ng California, USA, San Bernardo, California, USA. So, marami pong salamat, Ma'am Nancy, sa yung pinadalang mga Christmas decor. So, hindi ko pa siya na-unbox. So, later i-unbox ko po siya. Pero advance thank you po. Maraming marami pong salamat kay Ma'am Nancy. Nancy Cruz of San Bernardo, California. Then, siyempre salamat din po kay Ma'am Imelda Yu ng New Manila, Quezon City sa kanyang binigay na rubber shoes. At yung pinadala po ni Ma'am Nancy sa pamamagitan ni Ma'am Imelda Yu. So, dinala niya sa akin sa bahay doon sa bahay ng friend ko. Kaya na-meet ko si Ma'am Imelda Yu din. Ayun, pinakain niya rin ako sa Manhan. Then, binilhan niya ako ng rubber shoes, Nike rubber shoes. Marami pong salamat, Ma'am Imelda. Then, syempre kay Ma'am Jeribel Umari Cruz, na hindi ko napagbigyan na mag-meet kami sa Quezon City dahil malapit lang din naman doon. That time kasi Ano kami, nasa travel. Hello po, Ma'am Jeribel Umali Cruz ng Malolos, Bulacan. Marami po salamat. At siyempre yung walang sawang pag-support mo po sa akin, marami po salamat. Na-appreciate ko na po yun, lalong-lalo palagi kong nakikita yung mga sinishare mo sa iyong FB page, yung mga vlogs ko, sinishare mo. So maraming maraming po salamat. Na-appreciate ko po yun, ma'am. At thank you, thank you po ng marami. Kapromdi, thank you rin pala kay Ate Brenda Manalo ng California, Los Angeles, California, dahil sa pinadala niya sa akin nung balikbayan box sa last January. So, parang hindi pa yata ako nakapagpasalamat sa kanya. Maraming maraming po salamat, Ate Brenda, sa ibinigay mo sa akin. At hindi ko na siya na-unbox na pinakita sa video. Pero thank you po, thank you po ng marami. So, napakinabangan po siya ng mga kapatid ko, nanay ko. Siyempre hanggang ngayon meron pa yung, lalo yung coffee. So, hindi ko talaga inuubos na ibigay sa kanila kasi gusto ko pag, ayaw kong naubos kaagad para at least pag ano, nakikita ko pa rin na ginagamit nila. So katulad ngayon nung dumating ako, binigay ko ulit yung natira. So ayun, maraming maraming pong salamat, Ate Brenda Manalo of Los Angeles, California. Thank you po.
Oh wow, ulan na. Masyadong malaki yung inilago ng Fukien tea na ito. So hindi ko expected na masyado na siyang malapad. Ang daming namatay na Persian Shield dito, Kapromdi. Kasi sobrang laki na eh. Yun ang sinasabi ko sa inyo, Kapromdi, na kapag tumaas yung Persian Shield, dapat putulin na. Kasi pag na-over height siya, masyado nang mataas, namamatay siya kasi parang hindi yata kaya ng katawan niya. Kaya dapat palagi rin siyang tinitrim kasi yun, namamatay kapag mataas na. Ayun, tatanggalin ko yung masukal dito. Siya nga pala, Kapromdi, meron akong bagong microphone kasi sabi ng friend ko, masyadong mahina yung boses ko. Kaya ayan, binigyan niya ako ng microphone. Katulad nito, naririnig niyo na yung sinasabi ko that time or dati. Kapag ganito kalayo, parang na lang ako nagbubulong kasi mahina na nga yung boses ko, malayo pa. So, kailangan ko talaga ng microphone na ganito. So, hindi naman siya ganun kaganda, pero at least nakakatulong. So, kahit malayo ako, nakakapagsalita ako katulad nito. So, ayun. So, tatanggalin ko dito, Kapromdi, yung mga Persian Shield na matataas kasi namamatay na siya katulad nung pinutol ko. Nung umalis kasi ako, Kapromdi, nakalimutan ko na hindi ko pinutol. But nasa isip ko na yung bago ako alis, puputulin ko ito kasi sigurado mamamatay kapag iniwanan ko na ganito na mataas na. Pero ayan nga, namatay nga yung ilang puno, pero yung ibang mga sanga nandito pa rin naman. But mostly, natuyo na talaga. Ang daming natuyo.
Yung mga Persian Shield na pinuputol ko dahil wala naman akong mapagbibigyan, so papatuyuin ko na lang dahil mainit naman. So madali silang matuyo at susunugin ko na lang. So maraming halaman dito. Mostly mga Persian Shield. Mga cutting lang ito ka-Promdi doon sa dati kong, yung nanggaling dyan sa ano na yon. So yung mga kinakat ko, tinatanim ko at ito na nga, lumago na siya. Hindi ako bumibili ng ganito. Pag nagupit ko na ito, lilitaw na yung ano, makikita na yung African talisay ko. Kaya lang ito naman problema ko, saan ko kaya ito ililipat? Dahil natabunan niya na siya. Dapat kasi ito may space eh. Binili ko pa naman ito sa malayong lugar. Sa Naga ko yata ito binili para sabi ko magkaroon akong ganito. Gusto ko kasi may ganyan. Eugenia plants. Hindi ko alam kung saan ko siya lilipat. May mga ganito, masarap yung itanim. Kaya lang wala na mapagtaniman. Kukunti yung paso ko. So, ayan mga kapromdi, medyo, ayun, okay ng konti. Nabawasan na yung masukal na mga halaman dyan sa paligid. Pero ayan, kailangan pa rin ng, ano, marami pa rin akong puputulin. So, dito naman, ayan, napakarami ko nang naputol na halaman. So, hindi ko alam kung <laughs> saan ko siya itatapon. Pinutol ko rin yung aking ano dito, yung, anong tawag dito, yung powder puff. Kasi masyadong malago. Natatabunan niya rin yung ano dito, yung halaman dito sa ano, diyan. Kaya pinutol ko na yung powder puff. Saka natatabunan niya rin yung ano, yung African talisay. Then, tatanggalin ko rin yung mga nandiyan na nakapaligid sa African talisay para makabuelo siya. Ayan. Medyo okay na, medyo malinis ng tingnan. At syempre, isang buwan lang, yung mga pinutol ko na maroon plants, puputulan na naman ulit yan.
Hindi ko na siguro ito gagawing Christmas tree kasi, ayan, no, mag-ano sila, magtatalo sila. Parang maunahan yan kasi matagal siyang lumaki tapos ito, masyado nang mataas. Pabilog na lang, mababang pabilog. So, ayan. I-try ko tong itanim. Baka sakali mabuhay. Ayan na po mga kapromdi, tapos na po ako magupit ng mga plants dito. At sana madali siyang makarecover. Although hindi naman siya patay. Pero mas maganda kasi pag medyo gugupitan na ulit kasi hindi naman siya masyadong nagugupitan pa. Kaya ay hindi masyadong pantay-pantay. Mahirap pantayin kapag ano, bagong ano lang, bagong usbong ng mga halaman. Bago lang kasi mga halaman na yung kapromdi. At ayan, natapos na ako mag-ano dito. Pero marami pang ano dito, marami pang damo. O, unti-untiin ko na lang sila habang nandito ako at wala naman akong ginagawa. So ayan, marami pa akong lilinisin dito pero okay na lang muna yan at hindi naman siya masyadong sensitive na at mahalaga yung nalinis ko na dito at medyo lumuwag na. So ito, ginupitan ko ulit, paulit-ulit na lang ako gumugupit dito. Pero ayan, okay naman siya. So matagal na itong ano na ito, ito yung pinakauna kong Fokien tea plants na tinanim. Ito yung nandun sa harap ng kubo dati, tapos inilipat ko dito. So ayan, okay naman siya at hindi naman siya namatay. Pero yung iba namatay ang mga nilipat ko dito.
Sana yung ano ko, African Talisay ay lumaki na kaagad para hindi siya masapawan ng mga Fukien tea plant at ng Eugenia plants. Ayan, makulay na makulay dito. Kitang-kita ko na yung mga ano ko, yung mga golden legumes. Pero yung iba kasi natakpan. Yung isa lang yung medyo tumaas, ayan, kita-kita na. Pero yung dalawang puno, at syempre mayroon pa dito. Ayan, hindi masyadong lumaki kasi natatalo sila ng ibang halaman. Yung foxtail naman kapromdi, ayan, ang taba-taba na. So, marami siyang flowers, madali siyang lumaki kahit putulin ko ulit siya kasi ang bilis niyang lumaki. Nung umalis ako dito, sinagad ko yan eh. Ayan, pero ngayon, punong-puno na ulit ng mga plants, ano, mga flowers. So, ayun, ang dami kong naputol. Papatuyuin ko na lang siya dyan, tapos susunugin ko kasi wala naman akong mapagtatapunan dito. Then yung mga ibang naputol ko, saan na ba yun? Mayroon ako mga medyo malalaki nang naputol dito sa Fukien tea. Tapos itong Eugenia plants, try ko na ano, try ko na itanim, baka sakaling mabuhay kasi mahirap din yung buhayin eh, at saka mahal din yung Eugenia plants. Din yung mga ano, yung, ayan, nakikita yung mga tea plants, i-try ko rin siyang itanim kasi ayan, mahirap din siyang palakihin at napakatagal. Ayun po mga kapromdi, marami pong salamat sa inyong panonood. Sana na-inspired ulit kayo na mag-gardening katulad ng ginagawa ko. Ako, hindi pa ako nagsasawang mag-gardening at gusto kong i-inspired kayo na muling mag-gardening kahit hindi na pandemic. Kasi ang sarap ng may halaman sa bakuran. Katulad nito, nakikita nyo naman sarap mag-gardening, di ba? Parang gusto nyo tumulong sa akin na magputol. <laughs> Ganun ba yun? So ayun kapromdi, marami pong salamat sa inyong panonood at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell dyan sa baba ng aking YouTube channel. Then ayun po, maraming salamat, muchas gracias, and Diyos mabalos.